Masarap din naman.
Yan.
Pang social.
Ha? So ito na nga mga HubbyBees, for today's video, uh, magmamarinade ako ng tuna panga. Panga ng tuna, yan. May binili kami ni Hubby David sa Bulungan. Nasa freezer namin to. Nakita namin to. Sabi ni Ate Rose, sir, meron pa tayong panga sa freezer. Kaya sabi, ay naku, lutuin na natin. So ngayon, hindi namin ito lulutuin ngayon, pero gagawin ko ngayon is imamarinade ko overnight para mas malasa. Di ba Ate Rose? Ganun, mas malasa siya pag ano. Dalawang maliit lang siya. And gagamit tayo ng, of course, paborito kong Select Soy Sauce, liquid seasoning, bawang. May piniprepare na si Lindy na bawang. Pinapa, yan, i-spatula mo Lindy. Perfect, yan. Maganda na maraming bawang. At magsimula na tayong mag-marinade. Let's go! So mag-start tayo maggawa ng ating marinade. Ay! <laughs> Gamit tayo, kuha tayo ng, um, ang gagamitin ko sunflower and virgin olive oil blend. Siguro mga, kahit naman anong mantika pwede nyo gamitin. So maglalagay tayo ng dalawa. Dalawang tablespoon nitong sunflower oil, ng oil, yan. And then, maglagay tayo ng select soy sauce. Select soy sauce, ano, mga siguro, mga tatlo. Tatlo din. Tatlo pala. One, two, three. Yan. And gagamit din ako ng liquid seasoning. Tatlo din. Yan. Tatlong, tig tatlo. Tig tatlong soy sauce, tatlo rin yung seasoning. Pagkatapos niyan, ilalagay na natin ang bawang na ginawa ni Lindy. Isang buong bawang yung ginawa ni Lindy. Yan, lagay natin dito. Halu-haluin lang natin na very, very light. <laughs> And then, lastly, maglalagay tayo ng isang Sprite. <laughs> Yung Sprite lalagay natin dito. Dito. Tapos parang nakukulangan ako sa kulay. So siguro dadagdagan ko pa ng isang tablespoon ng toyo. Yan. Tsaka ng liquid seasoning. Tig isang... So bali apat na yung ginamit ko dito. Haluin lang natin. At eto na yung ating panga ng tuna. Ang ganda ng kulay guys. Yan oh. Pink na pink, diba? Oh, ang tagal na namin ito binili, diba? Oh, may isang linggo na sa bulungan pa to. So ibabad na natin dito sa... Um, ay! May nakalimutan ako, Ate Rose. Paminta. Pahingin mo ng paminta bago ko ilagay. Buti na nakalimutan. Eh, dahil may ganito ako, Ate Rose, ikaw lang maglagay. Sige, sabihan ko. Lagyan pa natin ng paminta. Buti ko na malimutan. Oops, sige. Sige lang, Ate Rose. Sige, go lang. Go, go. Go, go, go. <laughs> Sige lang. Okay na, Ate Rose.
Okay.
Haluin mo lang. Haluin mo ng mabuti. Yan. Haluin mo. Lagyan natin ng paminta.
Okay. Tapos, ito na yung ating mga tuna. Pink na pink, guys. Oh. Pink na pink ang tuna ko. Ganda ng kulay. So, ibabad na natin dito. So, ha, iaano ko lang siya. Uh, isasawsaw ko mabuti muna. Ganyan. I wanna make sure na may mga bawang-bawang dyan. Diba? Tapos, isa din lagay natin. Kasya naman siguro ng dalawa. Ayan, kasya. At eto na. Ready na for marinade ang ating panga ng tuna. Lalagyan ko lang ito ng cling wrap. Tapos, lalagay ko na sa ref para i-overnight marinade natin at bukas natin siya iihawin. Yan. Ay, tamang-tama. Wala kami. Ang dami naming natirang pasta. Yan, oh.
Ang dami.
Dami. Pero may sauce din kami. Kaya lang kakakain lang namin ng spaghetti sauce na red. Red sauce. So mamayang gabi, ito na lang ulamin. Gayanin natin natin Rose Lindy. Gagawa ko ng uh, pasta al olio. Abangan nyo. Mamaya yung lulutuin ko. Yun ang aking dinner. Para may iba. Pasta din pero ibang klaseng as, uh, pasta. Oil-based na pasta. Gagawa tayo niya mamaya. Narinig na pangalan tuna. At i-overnight ng... Ah, at i-marinade ng overnight. So ito na nga mga HubbyBees, kakabalik lang namin dito sa bahay ni Hubby David kasi may pinuntahan kami. Tapos hindi na ako nahintay ni Atos tsaka ni Lindy para kumain kasi magluluto dapat ako nung yung natira namin pasta. Sabi ko kung gutom na sila, umuna na silang kumain. Kaya ito si Ate, si Ate Rose. Yan, Ate Rose.
Ah.
Anong kinain nyo kanina?
Ah, yung natirang adobong manok po, sir.
Adobo, kanin.
Tsaka kanin. Opo.
Ay ako, gusto kong kainin yung pasta kaya pinag-prepare ko si Ate Rose. Chinat ko na mag-prepare ng bawang at saka itong uh, nag-iisa namin bell pepper na malapit na masira. So ito na yung mga garlic na pinrepare ni Ate Rose at saka ito yung bell pepper. Gagawin ko lang ito, slice ko lang ito ng, ang tawag din, basta maninipis na ganito. Yan. Ganyan. Papakita ko sa inyo kung paano. Ganyan. Mga ganyang maninipis. So ito na yung mga natira namin pasta noodles. Lagyan ko lang siya ng hot water. Yan. Pag-iwa-hiwalay lang natin para kasi luto naman na yung pasta natin para lang hindi siya magdikit-dikit. Yan. And then mag-start tayo magluto. Tansya-tansya lang yung paglagay ko ng olive oil. Yan. Pagkalagay ng olive oil, lagyan natin yung mga bawang. So garlic. Yan. Ayan, ipapabrown lang natin ng very very light itong ating mga garlic. Tapos, lagyan natin itong mga bell pepper. Bell pepper. At igisa lang natin ng for a few minutes lang. And then, lagyan na natin ang tuna.
At haluin lang natin yan for a few minutes. Yan, habang after natin mag-isa itong tuna, ito na itsura ng tuna ko. Tingnan mo yan. Yan. After natin mag-isa, lagay na natin itong pasta. Yan. At haluin lang natin. Yan. Yan. Ganun lang kasimple. Itong ano na to, tuna pasta natin. In iodized salt. Diba? Kung meron din kayong white pepper, mas maganda. Wala na akong white pepper na, na ano ngayon eh, na stock dito sa bahay. So, okay nilagyan ng white pepper. Masarap din siya pag mayroong white pepper. Lagyan natin ng parmesan cheese. Tansya-tansya lang. Tapos halu-haluin lang natin. Yan. Luto na ang ating tuna pasta in olive oil. Kakain na kami ni Hubby David. Yan lang pagkain namin. Mem! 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 Halika na, kain tayo. Niluto akong tuna pasta. Gusto mo na, Hubby B? Ano flavor gusto mo?
Kahit ano.
Ate Rose, patimpla na lang ng ano, Hubby B. Kahit daw anong flavor si, ano, si Hubby David. Ako naman, gusto ko watermelon, ha?
Ay, opo, sir.
Thank you. Ate ko muna ang ating tuna pasta, ma'am. Yan yung natira nating pasta noodles.
Hindi ba parang nalasog-lasog, baby? Sobrang lambot ng noodles.
Ay, hindi. Hindi naman. Tingnan mo. Tingnan mo.
Ay, sorry, ang dami.
Ano na yun? Anong, anong noodles yan? Um, yung natira kagabi. So, sa spaghetti, yes.
Ah, sa spaghetti? Gusto ko pa ng spaghetti.
Ano, Lindy? Oo, masarap yun. Meron pa dyan sa freezer na sauce.
Ang init!
Bagong luto eh. Nilagyan mo ng parmesan.
Mm-mm.
Adjust mo na lang kung gusto mo pa.
Mm.
Olive oil base yan.
Mm. Ako, ang gusto ko talaga is tomato-based pula na pasta.
Oo. Yes. Pero yan, olive oil base.
Masarap din naman.
Yan.
Pang social.
Ha? Kaloka. Simple lang yan lutuin. Mura lang yan. <laughs>
Ito, oh.